Sinimulan agad kaninang alas nuwebe ng umaga ng Senate Blue Ribbon Committee ang ikalawa nitong pagdinig hinggil nga sa maanumalyang flood control projects. Pero bago pa tuluyang simula ng pagtatanong sa mga resource speaker, nagmosyon na si Senator Erwin Tulfo na ipa-contempt order ang mga contractors na bigong dumalo muli sa kanilang pagdinig sa kabila ng subpoena na kanilang inihain laban sa mga ito.
Managing the officer, uh, director, president. Can, can we invite the owners? <laughs> Why? I mean, this is a, a full-blown hearing, and yet they, they only send representatives. We want, Mister Chair, if possible, I manifest that we invite them here or subpoena the owners, not these representatives, Mister Chair, because there will be questions we'll be asking later that they, they won't be able to answer, Mister Chair. Move, Mister Chair, that we issue a warrant of arrest for these people who refuse to attend despite the fact that we have already sent a uh, subpoena, uh, Mister Chair.
I second the motion.
There's a motion to issue warrant of arrest to those uh, invited uh, resource persons. And the second, the motion is adopted.
Ngunit maliban nga sa mosyong ito, ipinasubpoena na rin ng naturang komite ang ilang opisyales ng D P W H na kanilang inimbitahan pero hindi dumalo ngayong araw. Samantala sa lahat nga ng mga contractors na umaharap dito sa pagdinig, unang-unang sumalang si Sara Discaya na siyang tumakbong alkalde nitong midterm election kalaban nga si Mayor Vico Sotto. Sa pagtatanong naman ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, aminado si Discaya na sa kanya ang siyam na kumpanya na nabanggit ng senador.
It is common knowledge that you own nine companies, namely Saint Gerard, Saint Timothy, Alpha and Omega, Elite General Contractor and Development Corporation, Saint Matthew, Great Pacific Builders, Y P R General Contractor, Amethyst Horiz- Horizon Builders, and Waymaker O P C. Am I correct?
Yes po.
Up to now, you own these nine construction companies?
Yes po.
Pag-usapan muna natin yung twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. Ilan na po yung naging projects nyo sa D P W H?
Marami na po.
Ilan nga?
I don't have the figure.
Mahigit four hundred? Mahigit five hundred? Within the span of three years.
I don't have the figures po.
Estimate lang po, ballpark figure.
Give me a ballpark figure.
I'm not, I really, I'm really not sure.
Siguro.
I don't have the figures with me.
Okay. Sa loob na, sa bawat taon, ilang bidding ang sinasalihan mo?
Marami po kaming sinasalihan na bidding.
All flood control projects?
No po.
Ano pa yung mga projects?
Buildings, ah, ah, kalsada,
Nationwide or only in Metro Manila?
nationwide po.
May ghost project?
Wala po.
Sigurado ka? Eh, under oath ka dahil pag uh, may, may, meron kami madiscover na may ghost project, pakukulong kita rito.
Opo, definitely.
Minimum totoo.
Wala po talaga.
Meron ka mga pictures na lahat ng mga proyekto ginawa mo?
Yes po, meron po kami.
Nasaan?
I don't,
Lahat ng mga four hundred projects, meron kang litrato?
Yes po.
O, i-submit mo rito sa committee.
Okay po.
Hindi na rin naiwasan pa ng mga senador na ma-stress nang makausap nila ang general manager ng Wawao Builders na si Mark Alan Arevalo.
Morning po.
Yeah, can you answer yes or no? It's a yes or no question, sir. Wow, you're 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 looking you, you you're looking for your lawyers?
You don't even know? You don't...
Wow.
Um, I invoke my right for self-incrimination, Your Honor.
Okay.
Ano? Can you repeat your answer?
Wow.
Can you repeat your answer, Mister Arevalo?
Um, I invoke my right for self-incrimination, Your Honor.
My God, I, I- the question of the majority floor leader is very simple. It's very simple. Answer.
Uh, dahil may mga usapin po na kakasuhan yung mga kontraktor ng D P W H po at parte ng ulat ng Senado na magpagrekomenda ng paghahain ng kaso laban sa resource person, ang payo ng aking mga abogado ay huwag magsalita sa panahon na ito dahil anumang pahayag ko sa pagsisiyasat in aid of
Sino nag sino nag uh, utos sa'yo na huwag magsalita? May binabasa ka ba?
ginawa ko po, Your Honor.
Ano binabasa mo?
Uh, uh, pasensya po kasi uh, kinakabahan po kasi po.
Tiniyak naman ng Commission on Audit na tinatapos na nila ang kanilang findings para rito. At pagkatapos nga raw nito ay agad naman silang magsasampa ng kaso dito nga sa ilang D P W H officials at maging sa mga contractors na sangkot sa maanumalyang proyektong ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.